Oh, gusto ko yung mga idol, oh. Oh, alis ka man dyan. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, mga idol, papakita ko sa inyo mga idol kahapon. Kahapon yun eh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon po sa ating lahat dyan mga ka-idol. Bale, ito yung ginagawa ko mga idol. Pangunguha ng abono mga idol ba, kumbaga tawag sa amin mga idol, pagkatapos nating magmukbang kaninang umaga mga ka-idol, eh nanguha po ako ng abono mga idol ba, kumbaga tawagin sa amin yung pasintabi po sa lahat ng kumakain dyan ha. Hindi ko maalam kung kumakain kayo ngayon. <laughs> Pasintabi po. Dumi ng kuan ba? Dumi ng baka o kalabaw. Baka, kalabaw yon. Yung kalabaw mga idol, yung dumi ng kalabaw ito. Taba to eh, pampataba sa ating tanim mga idol. Kumuha ako. Ayan o. Eh, malayo pa yung ating kinuha mga idol. Pagdating ko dito na, ayan, nabiak yung kuan mga idol oh. Kay paglagay ko, ay nabiak siya mga idol. Tama mga idol. Oh, taba ng kuan yan. Pampataba ba sa ating tanim ito. Bale, ampalaya lang muna yung ating kuan mga idol, itatanim. Saka mamaya na tong pag nakapagtayo na tayo ng bahay ulit ng ating pagtataniman, tataniman ba? Ano ba naman ito? Hinihingal ako mga idol. Kanang ampalaya muna yung tatanimin natin ngayon mga idol, no? Nabubulo na naman ako mga idol. Bali ito dito, lagyan natin ng pataba dyan. Kaya dyan. Ito naman sa kabila mga idol. Ito. Ito yun mga idol. Eh yung kuan ba? Yung ano to? Yung eggplant ba? Yung talong, yun. Talong mga idol. Yan, ito yun. Tapos ilagay natin dyan. Ayan, dyan, dyan, dyan. Yan. Nagbungkal ako ng kuan mga idol. Yan. Binungkal ko yan. Tapos harangan natin yan mga idol. Ito yung haharangan natin para hindi siya kuan mga idol ba? Para hindi siya kanang kahig ba? Kahigin ng manok mga idol ba? Kahig. Oh, kahig ba? Kahig ng manok para hindi siya kahigin. Para hindi tukain ng manok, no? Kahig ba? Kanta yan eh, kahig. Isang kahig, isang tukha. Ganyan kaming mga dukha. Aguroy. <laughs> Kanta yan. Kahig ba? <laughs> Yo mga idol. Bali, sit up ko muna to mga idol, no? Ano mga idol, no? Diyan. Dito ko muna ilagay mga idol, no? Yo mga idol. Bali, hindi natin kamayin to mga idol, no? Kay may kuha man tayo pala mga idol. Lagyan natin pataba to dito. O dito.
Kasi magtatanim na tayo ngayon mga ka-idol. Ayun, shoutout pala sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga iba't ibang bansa, kung saan man tayo sa bansa na nagtatrabaho, kung saan man tayo sa sulok sa mundo nagtatrabaho. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Mag-ingat po tayo always. Yun. Yung mga ka-idol, and dahil kay Ma'am Mariposang Asol mga idol, and dahil sa kanya mga idol, binigyan tayo ng biyaya sa ating buhay, dumating sa ating buhay mga idol. Ayun, ito. Nakabili tayo ng kuan mga idol. Oh, ampalaya, saka kuan, ito ba? Ito. Oh, yan, dalawa yon. Pipino, yun. Ano ba naman? Loading mga idol. Oh, marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol. Shout out po kay Ma'am Mariposang Asol. Saka si Sir Ronil from Atlanta, Georgia. Yun, shout out po. Masayahin yung tao na yan mga ka-idol. Si Ma'am, si Sir Kuan Ronel. Oh, mga ka-idol, oh. Patuloy tayo mga idol. Dahil sa kanya mga ka-idol, si Ma'am Mariposang Asol. Ayun nga, nakabili tayo ng kuan mga idol. Ng yung mga iba't ibang gulay mga idol ba? Iba't ibang gulay. Tsaka yung pangtali, pag na tumubo na mga idol, ayun, lalagyan na natin ng panggapang mga idol, paakyat mga idol ba? Yun. Dito, hindi pa to natapos mga idol. Ay, pag nakuha na to, pag natanim na natin, no? O, lagyan ko muna to mga idol, no? Diyan muna kayo mga idol, no? Diyan muna kayo. Na, huwag muna kayo skip mga idol ha. Ayan, diyan sa kabila. Bali, 10 lang to mga idol. 10 lang to eh. Oh, 10 seeds. Ayan oh. 10. Kita nyo ba? Ayan, 10 seeds. Oh. Kuan ba ka ng napo ka kuan mga idol, napo ka liso. Buto. Buto, liso kung baga tawagin sa amin dito. Lagay natin dyan yung papataba. Yan, para tumaba mga idol. Tsaka meron din nakalagay dito mga idol. May tinuro dito eh. Ayan oh. Pag ganito nakalaki mga idol, ito. Pag ganito nakalaki, lagyan daw ng kuan. Apply Nerot tips. One dip. One dip ko no mga idol. Ganyan ra suro, isa-isang dangaw, no? Paglagay ng apply Nerot tips, ayun. No, may tips tayo mga idol, no? Tinuruan tayo ng mga idol, no? Kaya dito naman tayo sa kabila mga idol. Dito natin ilagay yung ating mga idol, no? Kita ba niyo mga idol? Malawak, malawak ba? Dito tayo lagay. 10 lang eh. 10 lang na buto. Oh, gusto ko yung mga idol, oh. Oh, alis ka man dyan. Alis ba? Alis. <laughs> Napagod rin mga idol kay sumama man sa ating mga idol. Nanguha tayo ng kuan ba, papataba mga idol ba. Pagod si Tukoy, sumama sa ating mga idol. Bali binuhat ko lang to mga idol. Bigat pala ito mga idol. Parang buhangin din yung kabigat mga idol. Lagpas kalahati yung nakuha natin mga idol. Lagpas sa sako ba. Dito natin ilagay mga idol. Sana tumubo lahat mga idol, oh. No? Sana tumubo lahat ng ating ampalaya, no? Buhos natin to mga idol, eh. O, dito natin ilagay sa kabila. Diyan. Diyan muna kayo mga idol, oh. Huwag muna kayo skip. Bilis lang to ilagay eh. Oh, may pala kasi tayo. Bilis lang ilagay yan. Oh, okay. Bila naman. Oh, dito naman tayo banda. Diyan. Diyan tayo banda mga idol. Yan. Ubos yung isang sako ah. Ay, isang sako. Lagpas sa kalahating sako to mga idol. Oh, malaki to eh. Hanggang dito lang. Dito, hanggang dito lang. Bago mapuno. Ayan. Hindi ko na pinuno mga idol kay grabe ang bigat mga idol. Layo yung ating nilakad mga idol eh. Yan. Tama-tama lang oh. Yung ating nakuha mga idol. Pero mangunguha pa rin tayo mga idol, no? Kay meron pa naman tayo itanim yung pipino mga idol. Gawa pa man tayo ng bahay ng pipino. Tukoy. Kaya mga idol. O, di ba? Tapos niya mga idol. Saan na tayo? <laughs> Dito tayo mga idol. O, nandito lang tayo. Sabi ko naman, saan tayo? Oh, nandito lang tayo sa Bohol. Aguroy. <laughs> O, dito naman tayo. O. Diyan. Kita nyo mga idol? Diyan, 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 diyan. O, diyan. Banda, kita ba niyo mga idol? Bali, ilagay natin to. Buhos natin to mga idol. Yan. Sana tumubo to mga idol, no? Pag hindi tumubo mga idol, ay wala tayong choice mga idol. Hindi tayo makapagtanim ng kuwan mga idol. Ng klase to. Ng talong ba? Talong.
Yan. Tapos yan mga idol, harangan pong kumayan mga idol. Ayan, ganyan, harangan ko yan para hindi pumasok yung manok. Tapos ganyan na natin sa kabila, ganyan. Tapos harangan ko yan, ganyan. Lagyan ko ng ganyan. Ganyan, yan, yan, no? Para hindi makapasok yung kuan mga idol, yung manok ba, yung chicken, no? Para hindi siya kakahigin mga idol ba, no? Kahig mga idol ba, kanta yan eh. Isang kahig, isang tukha, agroy. Ganyan kaming mga dukha. Woo! Isang kahig, isang tukha na mga idol. O, yan mga idol. Bale, hindi ko muna to i-upload mga idol, no? Kay update update man tayo mga idol hanggang makapagturok tayo ng kuan mga idol, ng seed mga idol ba. Pag naturok na mga idol, pag tumubo na mga idol, yan, update na naman tayo. Sunod naman, pag gumanyan na sa taas mga idol, pag umakyat na sa taas, yon, update na naman tayo. Pag mamulaklak na mga idol, o yun, update na naman tayo mga idol, no? So, bali, update update ko lang to mga idol, no? Bali, hindi ko muna to i-upload, no? Sa ngayon, no? Bukas naman tayo. Update na naman tayo bukas. Bukas is another day. Agroy! <laughs> So yan mga idol. Bali, hindi ko na to papahabain mga idol kay matagal pa man mamunga yung ating ampalaya mga idol. Bali, update update ko na lang kayo, no? So yun nga. Bali, hindi ko muna to upload mga idol, no? Ayun mga idol. Maraming salamat mga idol ha. See you tomorrow morning is another day. Yun, bye-bye mga idol, bye-bye. Bye-bye. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, mga idol, papakita ko sa inyo mga idol kahapon. Kahapon yun eh. Eh, idugtong ko na lang to mga idol, no? Pagkatapos natin idugtong, eh, i-upload na lang natin, no? Para ma-update ko kayo ba mga ka-idol, yung ating nagawa kahapon mga ka-idol, no? Yan mga ka-idol, tara, samahan nyo ako mga ka-idol. Balikunin muna natin to mga ka-idol. Ay, ito ba yung stand natin mga ka-idol, no? Naka-ready din na tayo dito mga ka-idol. Ayan o, take a bath tayo ngayon mga ka-idol. Uy, napuno pala ng tubig to. Yung ating sabon mga ka-idol. Kalimutan kong itabi to mga ka-idol. Ay, malakas man ang ulan kagabi mga ka-idol. Malakas kagabi ang ulan ba? Kaya napuno yan mga ka-idol, oh. Buti na lang hindi natunaw yung ating sabon na pamputi mga ka-idol. <laughs> Pamputi mga ka-idol ba? Baka sakaling pumuti tayo mga ka-idol, no? <laughs> <coughs> Excuse me po. <coughs> Nubo ako mga idol oy. <coughs> Ay mga idol oh. Ito yung aking nagawa kahapon mga idol. Oy, bali idugtong ko na lang to mga idol, no? Para meron akong mai-update sa inyo ba yung ginawa natin na bahay kubo mga idol. Ito mga idol oh. Charan! <laughs> Ay mga idol oh. Oh, meron lang tanim yan mga idol oh. Tapos inulan pa yan kagabi mga idol. Oh. Mga idol, inulan yan kagabi mga idol. So 8 days to 10 days mga idol bago siya kuan ba mga idol, kanang tumubo mga idol ba? Bago siya lalabas mga idol, inilibing man natin yan sa kuan mga idol. Inilibing man natin yan sa lupa mga idol. O lalabas yon mga 8 days saka 10 days. Yun ang kalagay doon sa binili natin mga idol na ampalaya mga idol. O di ba mga idol, kita niyo yung ano mga idol, linis na mga idol no? O pero bubungkalin ko pa yan mga idol. Yung lupa, ito ba? Dito, bubungkalin ko pa yan. Yan, dyan. Akala ko 10 lang yung kuan mga idol, yung laman. Pero 13 yan mga idol, 13. May pakapin na tatlo. Yan, 13 yan. Kung di ako nagkamali, 13 yan eh. Bilangin ulit natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. O, 13 mga idol. O, saka dito mga idol oh. Oh, nandyan si Tukoy, nagbabantay yan Tukoy. Si Tukoy sa mga chicken mga idol, mga chicken, mga manok mga idol, baka sakaling pumasok dito. Oo. Yun yung ginawa ko kahapon mga idol oh. Tinapos ko yan mga idol. Oh, nandyan yung ating mangga na hindi maasim mga idol. Hindi yan maasim mga idol. Na mangga na yan. Oh. Kung ano yan? Kumbaga dito sa amin, kilawin mga idol ba? Yung mangga hindi maasim. Sanay tumubo sila lahat mga idol, no? Yung nilagay natin dyan. Yung, kuwan ba? Yung talong mga idol ba, no? Bali, shout out lang. Shout out ko, mga idol. Shout out tayo dito mga idol. Ano ba <laughs> naman ito? Nabubulo na naman ako mga idol. Mga idol ha. Shout out tayo mga idol. Tayo lang, saglit lang mga idol ha. Kay babalik man tayo, no? Shout out tayo ngayon mga idol. So yun mga idol. Bali, shout out tayo ngayon mga idol. Oh, tinanggal ko yung ating kuha mga idol ba? GoPro. Na GoPro magalaw yung kuha kasi walang yan mga idol. Yan ang shoutout pala sa nag-comment niyan na magalaw daw yung ating GoPro. Ay, yung GoPro natin ay mababang klase lang yan mga idol. Kaya siya ay magalaw mga idol, no? Eh, mahal naman yung ginagamit yung ibang mga GoPro mga idol. Mga mahalagang ng 40K, yun, mahal yun mga idol. 40K, ayan, mura lang yan mga idol. Kaya yun, magalaw yan.
Mahal yung kuwan ba, yung magandang kuha ng GoPro mga ka-idol, no? Yun, shoutout pala sa nag-comment na yon. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Oo, sa totoo naman yon. Magalaw talaga mga ka-idol. Bali, shoutout tayo mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na kasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po. Dahil sa kanya mga ka-idol, yan, nakapagtanim tayo, nakabili tayo ng iba't ibang mga gulay. Saka lalagyan pa na natin yung kuan ba, yung bibilihin natin yung pampataba talaga, yung kuan ba. Basta doon sa palengke mga idol, yung pag tumubo ng ganyan ka taas, lagyan natin yan. Pero nilagyan ko na yung pataba mga idol, pero kuan yun, galing yun sa baka, yun, yung sinabi ko sa inyo kahapon. Hapon na yun mga idol. Bali, idugtong ko na lang to mga idol, no? Para i-upload ko na lang to para may update ko kayo mga idol, no? Yung ating nagawa ba sa ating pananim. Yun, shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, maraming marami pong salamat po sa kanya mga idol. Yun, shoutout po. Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po sir. Shoutout po sa iyo. Magandang magandang umaga po sa iyo. Masayahing tao yan mga idol. Para yan yung mga artista mga idol dati bang mga joker yun. Hindi naman tayo pinanganak na kuan na joker mga idol. Pinanganak man tayo sa pobreng utin mga idol. <laughs> Aguroy. Yun, shoutout po kay Walter Tuped. Yun, shoutout po kay Julius Santos, Cecilia Santos, Sator Pipi, Nanay Ruby Chanel. Yun, shoutout po mga ka-idol. Maraming salamat po sa bawat comment nyo. Nasisiyahan na po ako mga idol. Masaya po ako sa bawat comment nyo. At maraming maraming pong salamat sa inyong suporta mga ka-idol, no? Sa ating munting channel. Yun, ito na mga ka-idol. Ito yung aking na-flex lang mga ka-idol. Sa umaga mga ka-idol. Teka lang mga ka-idol, basahin ko dito mga ka-idol. Shout out Marlon Del Pilar. Yon, shout out po idol. Biloy TV Mix Vlog. Yon, shout out po idol. Maraming salamat sa iyong comment idol. Biloy TV Mix Vlog. Masarap daw. Masarap naman yan. Di ka naman namamansin. <laughs> Agaray. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Oh, shout out po sa iyo. Ayun, kain tayo nun idol Biloy TV Mix Vlog. Yun, shout out po.
Raymond Gasser. Raymond Gasser, yon, shoutout po. Marami pong salamat sa iyong comment, idol. Shoutout po sa iyo. Guardian TV Vlog, yon, shoutout po, idol. Yung pangalan ng munting channel niya, pakaakap po mga ka-idol sa munting channel ko, Totski Vlog, yon. Shoutout po, idol. Totski TV Vlog, yon. Shoutout po, idol. Naalala ko tuloy si Totski mga ka-idol. Totski ba? Totski yung tawag ko sa kanya eh. Totski. And sa akin naman, Prox. Marami akong pangalan. Ay, Jeff Prox, Procac, Gpax. Marami tayong mga pangalan na pag nakita natin yung ating mga kaibigan mga ka-idol, no? Totski. Yung si Totski naman ay kapitbahay naman yung cousin ko si Idol Tata. Yung Totski. <laughs> Barag Totski bay. Agor. <laughs> Oh, shout out kay Idol Tata dyan, oh. Shout out. Dami ng tanim niya mga ka-idol. Talong ba? May utang pa nga ako doon eh. Talong. Aguroy. Kalimutan ko magbayad. Ba, maya, babayaran ko yun. 20 lang yun eh. 20 pesos yun. Francis Martinetti. Yun. Shoutout po, idol. Masarap yan ka, Jeff. Parang kuhol. Yun. Maraming salamat po, idol, ha. Sa comment mo. Shoutout po sa'yo. Chard Mix Vlog. Yun. Shoutout po, idol. Shoutout next Nemo Adventure, idol. Jeff Richard. Yun. Shoutout po, Jeff Richards from Cavite. Magarin. Jeff Richards Magarin from Cavite City. Yun, shoutout po sa iyo, idol. Shoutout sa lahat ng mga Cavite dyan. Yun. Tapos na to eh. Ito. Rolando Love. Yun, shoutout po, idol. Maraming salamat sa comment mo, idol, ha. Leonard Dabaro. Yun, shoutout po, idol. Edison De Leon. Yun, shoutout po, idol. Meron pa to. Marami pa to eh. Halang mga idol. Oh, ito. Jans TV! You World Cross Fishing Vlog in China. Yun, shoutout po sa iyo dyan mga idol. Shoutout sa lahat ng mga taga China dyan mga idol. Sana'y maintindihan nyo ang ating bawat bigkas, bawat salita <laughs> natin mga idol. Yun, shoutout po. Ana Banana. Yun, shoutout po, idol. Oh, Ana Banana. Yun, shoutout po, idol. Oh, shoutout po sa iyo, Ana Banana. Ang ganda naman tong babae ito ay. Nakikita naman ako ng magandang dilag mga ka-idol. Oh, kanta yan eh. Gandang dilag. Aguroy.
Oh, ganda yan mga idol. Ana banana. Oh, tignan niyo yan dyan mga idol. Kay nandyan naman siya mga idol sa ating comment section. Kay baka nagkamali ako sa pagtingin ba sa aking mga mata. Oh, ay hindi naman yan maganda. Maganda to eh. Oh, parang artista mga idol, no? Yan mga idol. Bale, <clears throat> hindi pa to tapos yung ating ginawa mga idol. Ay, marami pa tayong gagawin dito sa ating province mga idol. Sa probinsya mga idol ba? Yan si Tukoy natulog mga idol, oh. Tukoy. Taran! <laughs> Uy, one bar. Bilis naman malubat tong atong GoPro. Eh. Ayan. One bar na yung natira mga idol. Yan, oh. Linis na yan mga idol. Yung gamit ko ay aking mahiwagang pala. Yan. Oh, pala ko. Yan na mga idol. Oh, linis na mga idol. Pero dyan banda, hindi pa kasi meron pa naman yan. Susunugin pa naman natin yan mga idol. No? Sunugin pa natin yan. Tapos dito, yung isa ay dyan ko itatanim mga idol. Yung isa, yung ating, kuha mga idol ba? Yung pipino natin mga idol, no? So bale yun mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng nakapindot nitong channel na ito. Itong ating paggawa ng content sa ating YouTube channel. Marami pong salamat po sa inyo mga idol ha. Hindi po ako magsasawa sa inyo na palagi ako paulit-ulit akong magpapasalamat sa inyo mga idol. Bale, may nag-comment mga idol na sahod, sahod daw tayo. Pa-review daw ng sahod. Re-review natin mga idol pag nakasahod tayo mga idol, no? No? Bale, yung kuan mga idol ay wala pa sa kuan mga idol kasi yung minimum mga idol bago tayo makasahod sa kuan mga idol, pwede na natin sahurin kasi mag-i-email naman yan si YouTube eh na pwede tayo makasahod dahil nakaabot na tayo sa kanyang minimum na $100. Pag nakaabot tayo ng $100 mga idol, ayun, pwede na natin kuan yun, kunin sa bangko kasi doon ako magkukuha sa bangko mga idol, sa ATM. May ATM ako eh, doon ko pinasok so, yung bawat pumapasok sa atin dollar mga idol. Pag umabot ng 100 minimum, ayun, pwede na natin sahurin mga idol. Sana lumagpas ng 100 mga idol, no? Para hindi lang 5,000 yata makuha natin. Pag umabot ng 100 yon, 5,000 lang yung makuha natin mga idol. 5,000 mahigit. Pag umabot ng 100 minimum na US dollar mga idol, no? Kaya taos puso ko po ako nagpapasalamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads mga idol. And dahil sa inyo mga idol, meron tayong pumapasok na dollar, no? Kahit papaano, kahit konti, kahit kuha naman yan eh, kanang lalaki, kuha niya ba, pag ipon naman yan eh, kahit $1, kahit 0.9, 0.991 ganyan. Hindi umabot ng piso, kulang na ng 9 para umabot ng piso. <laughs> Agor. Yun lang yung bawat pumapasok sa ating kuan paggawa ng content mga idol, sa pag-upload sa ating YouTube channel, no? Yung pinakita ko sa inyo ba, sa lahat ng nakapindot yon, yung pinakita ko sa inyo, yung in-screenshot ko na yon, yung bawat upload natin, may tatak naman yun eh, US dollar na US dollar, tas 1.9 ganyan ba. Yung pinakita ko sa inyo mga idol ba, o sa lahat ng mga solid kong supporters diyan nakasubaybay, alam na nila yon na bawat pasok sa ating kuan paggawa ng content, yun lang yung ang pumapasok mga idol. Dahil sa inyo mga idol, sa hindi pag-skip ng ads, yun nga, may dollar tayo mga idol, no? Maraming salamat sa inyo mga idol, no, sa pagsubaybay nitong channel na ito. Kita-kits na lang tayo mga idol, kay mag-take up bat pa man ako mga idol, kay hindi na lang ako mag-on ka mga idol eh, sa pag-take up bat natin ba. Tapos mag-isip pa ako kung anong uulamin ngayon sa umaga mga idol. Kaya mga idol, maraming salamat sa pagpindot nitong ating i-upload ngayon. Bali i-upload ko to mga idol para ma-update ko kayo mga idol, no? Ano ba na, hindi matapos masalita si Idol Jeff. Oy, yun, tatapusin ko na ka mga idol. Maraming off. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pako-content, pag-upload sa ating munting channel mga idol. So yun mga idol, bye-bye. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye.